Driving around in my car, I'm driving too fast, I'm driving too far. Like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday turned out the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. Turning my head up and down, turning, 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 turning around, and all that I can see is just another lemon tree.
Mga lods, what's up sa inyo? So ngayon pauwi na tayo, uh, nasa Pampanga na tayo. Uh, kanina flashback ko lang sa inyo, uh, nasa Cavite tayo galing. Eto na ang flashback. Check, one, two, three. Yo, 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 what is up sa inyo mga trupa? So magandang magandang hapon sa inyo. Nandito tayo ngayon sa Cavite City, <laughs> pero paalis na rin tayo eh. Yan, nakalabas na tayo sa kanilang ano, arko.
She wore gold and silver, with flowers in her hair, and I knew moving around her like smoke in the air. She bought steel and china, curtains and sheets, and I owe nothing for her.
So pag nakita nyo na tong intersection na to, Manila, Cavite, Bacoor, Kawit.
That I'm in my heart for,
So ang gagawin natin ay magbabacoor tayo. Huwag tayo magma-Manila via Cavitex.
that I'm in my heart for you.
Mahirap dyan, mahirap. Dito tayo dito.
She knew down
Yan, singit lang tayo dito, aabang.
charms and spell.
Didiretso tayo dito.
She knew me down inside.
So yan, pag nandito na tayo, huwag tayong liliko sa kaliwa. Dire-diretsuhin lang natin yan para makalabas agad tayo sa highway na
Put me in your corner,
uh, parang ano yan eh, main road ata ng Bacoor.
push me out to sea.
Parang ganun ata. So hahataw muna tayo dahil mahaba ang kalsada na straight.
Throw away your flag, I'll be I don't in my heart for you. I don't in my heart.
Two joints parang mafia.
Lumalapag sa inyong lugar, kuha pera tas alis. Ang daming supplier dito pero
Tangina, mamaw to siyo na to. <laughs> Woo! <laughs> So, basic sa kanya yun. one hundred na takbo, basic. Mamaw. <laughs> So yun ano, uh, since nag-flashback tayo, end of flashback. So, ayan, nandito na tayo sa maputik na lugar ng Pampanga. Uh, ginagawa pa kasi yung daan dito. Nung bagyong Ulysses, uh, baha dito. Uh, nadaan ako dito hanggang ano eh, hanggang tuhod yung baha. So yun, talagang wasakan talaga ng makina dun. Tibay nung Rusi Classic ano, two fifty. Kahit na lubog-lubog siya sa baha eh, ano, uh, hindi kagad pinasok yung airbox niya, makina niya. Bagay, mataas rin naman kasi yung Classic two fifty, pero okay. Goods sa goods. Siguro hinto muna ako dito para maglinis ng, ng lens natin kasi sobrang dumi. So yun ano, nagbabalik tayo sa isang motovlog. Isa na namang araw ng pag-uwi. <laughs> So yan, galing nga tayo sa Cavite. Uh, Cavite City. So may dinalaw ako doon, shoutout doon sa dinalaw ako, napakagandang dilag. Isang magandang binibining teacher. So ayan, shoutout sa'yo. Ayaw niyo magpabanggit ng pangalan eh, nahihiya siya.
So yan, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Raider one fifty. Nakakangawit nga ba ito sa long ride o hindi? So kung akong tatanungin nyo, may experience na sa motor ng medyo matagal-tagal at matagal-tagal na ring bumabiyahe, eh para sa akin hindi siya nakakangawit. Ah, paano ko ba mapapaliwanag sa inyo hindi nakakangawit eh? Oo, mangangalay tayo at mangangalay kung malayo ang biyahe, pero alam mo na yun, normal sa lahat ng motor na mangalay talaga yung driver sa tagal ng biyahe. Pero dito sa Raider naman, sa apat na oras na pagbalik sa pagpunta at pabalik, bali walong oras yun. Ah, ang nararamdaman ko lang sakit ay yung sa kanang kamay ko. Namamanhid siya dahil sa pagpiga ng throttle. Tapos, ang ayaw ko lang dito, yung matigas na hand grips ng Suzuki Raider. Pero sa upuan, ah, luckily, hindi naman siya masakit sa puwet. Ah, hindi rin siya madulas tulad ng sinasabi ng ibang, ah, owner ng Raider F I. So yun, ah, hindi siya nakakangawit talaga for me ha, para sa akin sa pang long ride. Siguro kaya ko pa tong i-drive hanggang straight three hundred kilometers to six hundred. Sa six hundred may mga pahinga na yon kasi panigurado mananakit na yung katawan. Pero sa back pain, ano eh, ah, wala, wala akong naramdaman back pain. Yun lang talaga, promise, ah, kanang kamay lang sumakit sa akin. Sa position ng paa, sa footrest, di ba yung lumang Raider, para siya naka-shifter eh, medyo shifter version na siya. Ito, parang stock, yung parang sa Wave, mapapansin nyo, yung cambio ay naka-attach talaga dun sa mismong kambyuhan niya. So yan, mas relax siya. Para sa akin ha, mas relax yung footings ng motor na to. Yung pagkakalagay ng footrest ng motor na to. Wait lang, baka matapsikan ng tubig eh. Basa kasi yung kalsada dito. Kahit na walang ulan, basa pa din. Woo! Kaya gagas muna tayo dito sa Republika. Ay, sa Refill. Republika tuloy. Yot. Try tayo dyan. Lumagpas pala. Mali, mali. Doon pala. Saan yung gasoline station dito? Ah, yun. Lumagpas nga. Papagas tayo. Nagpagas tayo kanina sa part ng Cavite, ano eh, hundred forty plus. three liters. Dito, mura.
So kung three liters yung pinagas ko, uh, two point four, uh, simula um, Kawit Cavite. Kawit Cavite ako nagpagas kanina eh. Hanggang dito sa part ng Pampanga na to. Uh, papost ko sa screen kung gaano kalayo. So yun ano, uh, matipid. Matipid ang Raider. Ang takbuhan natin dun ano eh, sixty eighty. sixty eighty, may nagwa one hundred ako pero bihira eh. Dahil basa nga yung kalsada, mahirap. Mahirap magpatakbo na matulin. Yun pa yung isang ayoko dito sa Raider. Na kapag nag, nabigla may preno sa likod, mag-slide agad. Pero yung harapang preno, grabe. Napaka-smooth. Sobrang smooth. Ah, uh, Bybre. Bybre yung tatak ng ano eh, na master caliper. Siguro yung buong brake set nito, Bybre. Sina, mahaba pang biyahe, pauwi ng Bataan. Woo! Kapagod. Pero kaya naman. Siyempre iba yung iba pa rin kung pagpipilian nyo ay Sniper o Raider F I, katulad na nangyari sa akin. Ang hinahanap ko kasi yung bilis. Bilis, tsaka yung power, power and acceleration ang hinahanap ko. So I choose Suzuki Raider. At pagsakay ko nga sa kanya, hindi naman pala siya ganun nakakangawit. Uh, komportable pa rin naman siyang i-long ride. So, natuwa naman ako. Kaya ito, binabahagi ko sa inyo ang aking experience. So kuha kayo ng Raider, wala namang problema. Nalalambutan rin ako sa upuan. Goods. Goods ang Raider. Saktong five hundred, five hundred odo. Change oil na natin siya, no? Tapos ngayon, one thousand. one thousand na yung tinatakbo niya. Konti na lang, pa nag one five. Si-change oil ulit ako. one five or two thousand. So yan, nag-indicate na nga yung oil change. Ah, yan, nakasulat na dito sa panel natin. Ayan, lapit ko sa inyo. Ayan, oil change, nakasulat. So yun, pag-uusapan natin sa next vlog natin yon kung paano alisin yan. Ah, na, na, na napakasimple lang. Lalo na kung nagbabasa kayo ng manual. Yan, kita-kita na lang tayo sa Bataan. Dahil doon lang tayo makakahataw. Woo! Ciao!
Girl, I would like to go to drive. I buy chips and really then get them. Ooh, I like to kiss your face, ketchup and mayonnaise. By street light, You be and I ain't ready to die. And I ain't ready to die. Boy, you've been lovely if you just hold me. Don't need no clever talk, lying me together and you're ready to go. I love you glory, and I've been moving on, just like a stone, and I'm getting ready to die. And I, mm, I ain't ready to die. Why you be ready to die? And thunder and lightning, that's what you want. Don't make no difference, baby, now that you're gone. I've been swimming in your storm too long. Don't give me nothing, no, don't give me nothing now.
Yun nga, dito na tayo sa Bayang Sinilangan, Bataan. So Q R code lang. Patabi muna tayo dito para makapaglabas ng Q R. Wala pa ba? So yun, uh, naguluhan lang ako kasi binabaw na ng ibang motor. Hindi yata kailangan ng Q R. <laughs> Ano ba naman yan? Ano yun? So yun! <laughs> Maraming salamat sa pagsama sa atin at panonood ng aking video.
She wore gold and silver, flowers in her hair,
Sana makumbinsi ko kayong manguha ng Raider F I. <laughs> So yun, maraming maraming salamat. Ride safe, peace out!
and the moon moving her like smoke in the air.
Ciao!
She bought steel and china, curtains and sheets.